abang po mga kairay siya po kita digdi sa may sa Wangan Park dito po sa may mga street foods bali yu po ni ang ano yu po ni ang Bamboy's Lechon Pares pag tumingin ka kain ka ayan po Mam no ni ma'am Mam no po ini Ajecer bulaklak custom lechon tas may fried chicken Bali, yun po ang mga prices ninda. Yun pong Paris combo with rice. Uh, lechon plus bulaklak, 100 pesos. Lechon Paris with rice, 100. Uh, bulaklak Paris with rice, 100. Chicken Paris with rice, 100 pesos. Beef Paris, 2 rice and soft drink, 79 pesos. Beef Paris with rice, 60 pesos. Mami overload. May mommy rin po pala sira rito mga mami special, mami with egg may mga lugaw pa po pala lugaw, mga lumpia ayan, ayan po yung mga price tanda Ay ma'am hindi <laughs> po, sarap po niyo sa sendang uh, bestseller Vipares uh, 79 pesos lang po, anti-tabaw plus 2 rice, tapos plus soft drinks ito po niyang combo uh, lechon plus bulaklak, overload Bali ano lang po ini 100 pesos double rice na po siya saka andi sa na po. Ah uh, may po sa Tagdi na box office. Open po pala sila from 2 pm to 11 pm.